Kung sagad na nga yung budget mo sa pambili ng ulam, pwedeng pwede itong puso ng saging. At alam naman natin na basta gulay ay masustansya. Kaya kung ako sa'yo, tara, sundan mo yung lulutuin natin ngayon. First of all, una sa lahat, ganito ang gagawin natin. Alisin natin yung magulang na part at ilagay natin dito sa ating kawali. Pakuluin natin hanggang sa lumambot. Kapag malambot na, alisin muna natin sa kawali at dito nga ay hihiwain natin to. So pipinuhin natin, gawin mo na kung gaano kapino yung gusto mo. Habang hinihiwa ko naman to, gusto ko lang kayong pasalamatan. Salamat sa lahat ng nanonood sa oras na ito. Kapag natadtad mo na, mag-crack naman tayo ng dalawang itlog dito sa ating lalagyan. Lagyan natin ng konting asin, timplahan din natin ng paminta at lalagyan natin ng sibuyas at bawang. Kalahating cup ng tubig at haluin natin ito hanggang sa mabatay yung itlog. Kapag nahalo mo na, lagyan natin ng pampalasa. Instant na breading mix yung aking ginamit na pampalasa dito. Pagkatapos naman, lagyan natin ng all-purpose flour at lagyan din natin ng kahit konting cornstarch. Then, haluin mo lang ng haluin. Tapos pag okay na, ilagay na natin yung tinadtad nating puso ng saging. Medyo hindi ko pa nga napino yung ginawa ko, kaya medyo nagmamadali kasi tayo, kaya ito yung kinalabasan. So ito na nga, nahalo na natin. Tapos magpiprito na tayo. So prituhin lang natin lahat ng ating ginawang mixture para ka lang gumagawa ng bola-bola. Tapos wait ka lang na maging crispy. Pagka okay na, eh, isalin muna natin sa ating lalagyan. So ganito yung itsura niya, di ba? Parang ang sarap. Tapos dito naman sa ating kawali, tubig, konting suka, tapos Knorr cube, and then lalagyan natin ng asukal. Buhusan natin ng mga apat hanggang limang kutsarang ketchup, then lagyan natin ito ng asin, tapos lagyan din natin ito ng konting toyo, mga isang kutsara lang. Para nga medyo mag-dark na konti yung kulay niya. Pagka kumukulo na, nakalimutan ko pa nga ilagay yung paminta, ilagay natin yung sibuyas saka bell pepper. Tapos pag kumukulo na, palaputin natin gamit ang ating cornstarch at tubig. Hintayin mo lang maging perfect yung consistency at ilagay mo na nga yung mga pinirito natin. So ayan, halu-haluin mo lang ng bahagya. Pag kumulo-kulo ng bahagya, eh okay na yan. Pwede na nating hanguin. Tapos mag-plating na tayo para naman tayo ay makakain na. O diba, ang ganda. So salamat po Panginoon, i-bless mo po ang aming pagkain sa harapan. In Jesus name I pray, Amen. So malaking tipid na itong ating naluto at talaga namang masasabi mo na healthy pa. Lalo na kung meron kang tanim ng puno ng saging at nakakita ka ng puso, kinuha mo. O diba, meron ka nang gagayahin. Tapos meron kang dalawang itlog. Tapos meron kang mga hari-hari na dyan at mga ibang gamit pa. E di parang nakalibre ka na nga. Kaya dapat talaga lagi tayong nag-iisip o nag-iimbento ng ating lulutuin para naman hindi tayo nagugutom sa araw-araw. Sana ma-share mo. I love you all!